Gusto niyo yan? Yung bumalik kami sa dati?
Bumalik kami sa dati, gusto niyo yan? Ay, pupunta kami dun sa bahay ng Ganggang na, ayun nga, inangkin na nila. Ay, ito sasabihin ko, kunin namin ni Jerron mga gamit namin dyan. Sa inyo na yung bahay.
Alam mo talaga may mga buga eh, no?
Kala niyo natatakot ako sa inyo?
Bakit?
Ano, nagbibideo na kasi kayo mga sikat eh. Kaya kami binibidyoan nyo ngayon. Para
Papasok kami. Gusto sana namin sabihin sa inyo na wala akong problema sa amin kung angkin ninyo tong bahay.
Oo, sa inyo na yan.
Sa inyo na yan.
Kami mo talaga to eh. Pinasikat lang kita? Oo. Tsaka ito, pinasikat ko lang.
Totoo naman eh, kundi dahil sa amin, di kayo sisikat eh.
Paano yung mga ano? Paano yung mga bayarin dito? Yung...
Wala, kaya namin yun eh.
Okay.
Hindi nila alam, may babayar pa sila sa renta.
<laughs>
Possible nun, pwede sila mapalayas dyan. What's up, neighbors? So, hulaan nyo kung asan kami ngayon. Ha? Uy, ang ganda dito!
Matik yan.
Maraming maraming salamat pala kay 150. Sobrang thankful kasi pinatuloy mo pa din ako. Thank you talaga, thank you sa lahat ng mga tao naniniwala sa akin. And then, hindi ko alam. Guys, bigla akong ano pa, na-enlighten. Alam mo yung tipong gano'n na hindi pala dapat ano, ang bait ni ano ni...
Thank you, Sob, kahit sa mga kabila ng mga ginawa namin pangungupal sa'yo, tinanggap mo pa rin kami.
Actually, nahihiya ako, pero hindi ko na kailangan siguro mahiya. Kasi ano eh, mahal na mahal tayo ni boss eh. Kung mapapansin niyo yung kupal ako, kukupalin natin yung mga Ganggang doon.
Gusto niyo yan? Yung bumalik kami sa dati?
Bumalik kami sa dati, gusto niyo yan?
Pero siyempre, saka ano na, in a good way na kami.
In a good way na, kupalin na natin yung mga andun.
Sige, tara.
May kwarto na kasi tayo dito. Binigyan tayo ni boss ng kwarto dito, tapos kailangan yung kama ko, yung computer ko, kunin ko doon. Di ba? Tara na.
Tara na.
So ngayon, etong plano. Ha? Kupal tayo, gagamitin natin yung pangungupal natin in a good way. Ha?
Matik yan.
Di ba?
Di ba gusto niyo yung parang bumalik to sa pagiging kupal?
Oh, sige, babalik ako, kupal ako.
Kukupal ay namin yung mga yon.
Ay, pupunta kami dun sa bahay ng Ganggang na, ayun nga, inangkin na nila. Pero hindi nila alam, renta pala.
<laughs> Yan, gusto niyo ng kupalan Ha?
sige.
Ay, pagbibigyan namin kayo.
Itong gagawin natin.
Ha?
Sabihin natin, sa inyo na yung bahay na yan. Kasi renta, hindi naman talaga.
Oo.
Alam nila, sa akin eh, binili ko eh.
Hindi naman sa atin
Renta yun eh. Ay, ito sasabihin ko. Kunin namin ni Jerron mga gamit namin dyan. Sa inyo na yung bahay.
Matik.
Tingnan natin kung
Siyempre, bibigay din nila. Eh, basta sa amin na itong bahay na to. Gaganyan din.
Tara na. Tara, bilisan natin, tara.
Gusto nila kupalan.
Oh, kupalan.
Pagbibigyan natin.
Oy, neighbors!
What's up?
Uy!
Neighbors! Uy,
Putik na ba't nandito si Humpty Dumpty?
Uy, Humpty Dumpty.
Ba't nandito kayo? Kakapal na mukha niyo.
Pangit nyo talaga, no?
Pangit. Ikaw yung pangit.
Oh? Di nga.
Kayo?
Musta kayo dyan?
Ano eh, mamaya maputol yun eh.
Papasukin mo, papasukin mo.
Huwag! Buti pa si Ben, oh.
Yan!
Ano, Nagbibideo kayo para...
Ba't kayo dito?
<laughs> Tangina, alam mo talaga may mga buga eh, no?
Kala nyo natatakot ako sa inyo?
Ano, nagbibideo kayo para sumikat ulit?
Duraan ko pa nyo eh.
Ha?
Si Wakwako ba to?
Ano? Di na kasi kayo makasikat eh.
Mga asar pa to.
Ha?
Di na kayo na kasi kayo.
Ayun nga eh. Ayun nga eh.
Ganun ba?
Kaya kami binibidyoan nyo ngayon.
Oo, para sumikat
Oh.
Ay.
kami.
Ano yan? Gagawa kayo ng bagong page?
Kupal to eh, kaya umalis eh.
Hoy, kami.
Ano, saan na kayo ngayon?
Uy, sino yun?
Wala, manahimik ka.
Wala. Manok namin yan.
Manok yan, nangingay.
Eh, manok nagsasalita ng tulong. Sino yun?
Wala.
Hindi, si ano, kalabaw yun.
Puti si Kalabaw yun ah.
Ba't andyan si Kalabaw?
Palabasin nyo nga.
Wala na kayong pakialam ron.
Di, papasukin nyo kami. Kanino bahay ito?
Bahay na namin to.
Sa amin.
Ah, puti pangalan ko nakalagay dito. Paano bahay nyo?
Wala ka ng pera eh.
Oo nga.
Puta, wala ang pera ang putik.
Gusto mo bilhin to? Gusto mo bilhin?
Ha? Gusto nyo, bilhin ko buhay nyo eh.
Ba, kaya mo?
Akala mo, daming pera talaga eh, no?
Kaya mo dahil pera eh.
Buksan nyo to.
Bakit?
Ididemanda ko kayo dito. Ipapaban ko kayo dito.
Demenda.
Pulis, papademanda mo?
Okay, ha?
Ayun, no, pulis yun, no?
Baka kayo i-demanda ko.
Ano?
Okay, buksan mo. Buksan mo
Palakasan
Pulis sa
para mabigyan ko.
tayo.
ilalim ng tulay.
Buksan mo para mabigyan ko.
Oo, sige.
Pulis, oh, buksan mo, buksan mo.
Boss, ano ba kailangan nyo dito? Ano ba kailangan nyo?
Ito, nakikipag-usap kami ng maayos sa inyo. Kausapin nyo kami ng maayos, hindi kami nakikipaggaguhan sa inyo.
Tapos?
Kupal ka nga eh.
Oh, eto, papasok kami. Gusto sana namin sabihin sa inyo na wala akong problema sa amin kung angkin ninyo tong bahay. Eh, sa inyo na yan.
Oo, sa inyo na yan.
Kami mo talaga to eh.
Sa inyo na yan.
Kami naman to eh.
Oh. Pero ibigay nyo sa amin yung mga
Umuwi na kayo.
Gamit.
ibigay nyo sa amin muna yung mga gamit namin.
Gusto mo makuha yung mga gamit?
Oh.
Kailangan ko lang yung computer ko, yung gamit ko.
Gusto mo?
Ano kayo, siniswerte sa inyo ng bahay? Gusto niyo yung mga gamit namin, papakinabangan nyo pa?
O kaya nga, gusto nga.
Tsaka bibili ko na yung gamit mo.
Ha?
Oh, asan?
Bibili na.
Bibili mo.
Asan?
Bibil mo. Eh, di pa na ako kung may pera
Bibili ko na.
Pakita mo.
ka.
Kala mo na talaga may pera talaga eh.
Digikas ko na lang.
Hindi ka
Oh.
Diyos na lang!
samputik.
Oh.
Yan.
Kala mo may pera talaga eh.
Kala mo talaga eh, no?
Eh, paano kasi kayo, mga pera eh.
Oo.
Eh, wala na kayong pera eh.
Kaya nga eh, kawawa na kayo ngayon eh.
Oh. Tsaka alam mo, Jerron, di ba pinasikat lang kita?
Ba't nag-iba boses mo? Oo.
Tsaka ito, pinasikat ko lang.
Totoo naman eh, kundi dahil sa amin, di kayo sisikat eh.
Oh.
Totoo.
Ina nito ni ano.
O bakit?
Ano ba kailangan mo?
Oh.
Kunin ko na lang.
Ha?
Ano kailangan mo?
Yung computer.
Kunin mo yung PC ko.
PC, gusto mo mukha yung PC mo? Gusto mo?
Ang kulit ng bunga nito.
Ulol!
Pitikin ko.
Ulol! Di mo makukuha yun.
Ina nito ni Robot, iba talaga ugali. Tumahimik ka, Robot, pitikin ko mata mo. Ha?
Sige, pakuha ninyo.
Ito nga oh.
Manahimik ka!
Angas ng Bluetooth nito oh. Bakit isa lang?
Sige na, pabayaan nyo na, pabayaan na.
Sige na.
O, kunin nyo na, kunin nyo na.
Dito, papa. Ito, ano to ba? First time ko.
Guard namin yan!
Oh, pasok kayo.
Ay, ay,
Ano yan? Mabait ba yan?
Yung mga pinagbibili mong gamit, palpak ko.
walang magnanakaw dito ha.
Ayaw kong pakialam.
Ikaw nga yung mukhang magnanakaw oh.
Ikaw magnanakaw.
Tignan mo.
Palabasin mo yung si Kalabaw.
Palabasin nyo yan.
Palabasin mo yan.
Hoy!
Tiga mo, tututbrasan kita.
Huwag kayo dito.
Lumayo ka. Lumayo ka, doon ka.
Baka di nyo alam, may connection kami sa mga totoong pulis. Baka gusto nyo paano yun namin kayo.
Di ako natatakot. Di ako natatakot. Tututbrasan talaga kita. Tiga mo.
Sige, mamaya papaanoin kita, papalabasin ka namin.
Tututbrasan kita.
Bilisan nyo na!
Ha?
Wala kayong magagawa.
<laughs> Tangina mo kaya na.
Umasar pa to.
<laughs> Baka mo nga muna, Ben.
Ano yan? Kunin nyo na yung gamit nyo para...
Ayaw mo ba sumama sa amin? Sa amin ka na lang. Kaysa dito mga pangit na.
Huwag kayo kami nakikipag-usap na maayos sa inyo. Wala naman sa amin problema. Ako sa inyo na itong bahay na to.
Oo.
Hindi naman kami nakikipag-away sa inyo ah.
Kunin nyo na nga, ang dami pa sinasabi eh.
Okay, sa amin naman talaga to eh.
Ayun nga, ba't nyo dinidiin na sikuhin kita eh?
Walang gulo, walang gulo.
Ito, ang una.
Ay, huwag ka matuturo!
Oh, ako una. Oh, boss, oh. Ano talaga nito mga to?
Talagang ina nito, kala mo may palag oh.
Baka gusto niyo sa...
Kukunin na nga, kukunin na. Ha?
Oh.
Oh, ito, klarado na. Sa inyo na yung bahay.
Oh.
Sabi na talaga.
Sabi naman talaga yun eh.
Tama nyo na ako.
Uy, lumabas mo doon! Kaya ay, Major, pasok mo yun dun.
Pasok mo yun doon.
Pasok mo yun, Major.
Sama na to.
Ano to? Uy.
Pasok mo yun.
Ito ah, sa inyo na yung bahay.
Oo.
Oh, hindi kukunin namin yung mga gamit namin, okay?
Kunin nyo na nga.
Hindi, ito mga...
Mumurahin lang naman mga gamit niyo eh.
Sa akin na lang to.
Arbor na yan.
Paano yung mga ano? Paano yung mga bayarin dito? Yung...
Wala, kaya namin yun eh.
Manipis.
Okay. Sige.
Sige na!
Kunin nyo na! Sige, hindi, kontakin na lang natin yung pabuhat.
Oo, babuhat namin. Papadala kami ng truck kasi.
Tapong ko pa yung mga
Pero basta pumayag na kayo, pumayag na kayo.
Oo, pumayag na.
Ayan, pumayag na pala sila, pumayag na.
Sige. Sige, mauna na. Ay, pa-contact na lang kami ng ano.
Magbubuhat.
Video-video pa kayo.
Kaya nga eh.
Mamaya basagin namin.
Ayaw mo ba videohan?
Ay, may tutok sa mukha. Parang tanga to eh.
Tignan mo to.
Basagin natin ah.
Boss ng Ganggang. Ang ganda ng ikaw. Oo. Ano to? Eh, alin ba ang ikaw dito? Ito or ito?
Asan dyan yung Uy, ang ina nito mo.
Huwag mo na itutok yun.
Babalikan ka namin, kalabaw!
Oy, kayo, pag kukuha kayo ng guard, yung hindi ka mukha ni Humpty Dumpty, ha?
Uy, yung ano mo.
Kupal ay nadumihan ka, kupal ka talaga.
<laughs> Kala mo talaga may mga palag eh.
Hindi nila alam, may babayar pa sila sa renta.
<laughs>
Possible nun, pwede sila mapalayas dyan.
Tapos yung kuryente natin doon, panigurado abot yun ng 15K kasi may computer tayo, dalawa.
Oo.
May sa baba pang computer. Eh di, tiba-tiba talaga yung mga ano nila dyan.
Bahala sila dyan. Yung renta talaga, yung renta. Ay, bahala sila. Guys, yung renta, 25K yan.
<laughs> Yan na.